Happy Mother's Day sa lahat ng mga mothers sa buong mundo. <laughs> Tingnan natin. Okay ng flower ko. Ang laki-laki. Tingnan mo laman.
<laughs> Ano yan, gulay?
Gulay. <laughs>
Sino nagpadala, mami?
Ayan o. <laughs> Si Ate.
Tulong pa si Adi, ah.
<laughs> Nakakatuwa yung ano. Kaya pala, sabi niya, ma, huwag kang aalis ha. May papadeliver ako. <laughs>
Huwag kakainin.
Oh, may ano to, card?
Marley.
Ah.
Cute naman nila, mami. I hope sana ingat kayo.
Oh, ayan oh, sabi nila, oh, ayan oh. May message sila. Sabi nila, Happy Mother's Day, Ma. We miss you and we love you so much. See you very soon. <laughs> From Angel, Ann, Chini, and Lee. Nakakatuwa. <laughs>
Di ba nakakatuwa pag may ganyan?
Talaga namang gulay talaga eh, no? Pero, <laughs>
Di mami, nakakatuwa pag ganyan kahit na isang tanong lang.
may ano pa sa ilalim. Ayan, thank you so much mga anak ha.
Basta pinag-iputan.
I love you too. Yes, see you soon. Thank you.
Kahit nga malungkot, basta may nagbigay.
Soon after.
Plastic natin para ano. Pag ano, gugulayin ko na rin yan. Para hindi siya ma... <laughs> Sitaw. <laughs> Wow, ang galing ng mga ano ngayon ah, mga negosyante ngayon ah. Oh, may bell pepper pa. Bye.
Oh, yeah!
Kawawa naman yung ginawa sa, ka, sa ano, dito sa, yung iba hindi ko maalisan ng stick.
Ano, mami, lulutuin mo yan?
Bukas na.
Lutuin mo na.
Oo, bukas para hindi, ano, para fresh.
Oo.
Pagkaboto ko. Actually kasi nag, nagbigay ng pang, ang agang nagbigay ng pan-date ng mga anak ko. Sabi niya, baka nakalimu-, makalimutan mo sa Mother's Day, nagbigay na, nagbigay na kami ng ano ha, pang-date niya ni Daddy. Natawa ako eh. Sabi ko, bakit kasi ang aga-aga?
Mag-date na kayo ni Daddy.
May talong. Oo, pero ano kasi boboto pa kami bukas na eh. Grabe naman tong... May kangkong. May... Uy, saluyot.
Ay, sorry. Mami, namalingki pa pala yan. Sandali. Ano yan?
Saluyot. Teka. So, bukas yan ang gagawin ko. Gugulayin ko. Kasi hindi ko yan magagawa ngayon at ang aking apo ay padating.
Sana all!
Sana oink, nak.
Sana all. Ako kahit malunggay, okay na sa akin yan.
Ang galing ng idea nyo, ah.
Nag-steam ako ng isda.
Bukas ko na to ano yun.
Kasi nagugutom na ako.
Bakit? Hindi ka pa binati ng apo ko?
Mami, tulog pa!
Ah, tulog pa pala eh. Maaga pa na. Huwag ka munang ano.
Ay, naku, Mami. Hindi na uso yan.
Oh, dyan muna kayo, ha? Kita-kita tayo bukas. Ayan. <laughs> Nakita nyo ba, guys?
O yan, mag- mag-live ka dali. Kita niyo ba guys? Ang surprise sa akin guys.
<laughs>